Kinalaman doon sa I C C, no, doon sa mga statement uh, ni, da, ni dating Pangulong Duterte. So ito na, no, uh, itong pinapakalat niya or sinasabi niyang o mga pagdadrama niya na naman kaugnay dito sa <laughs> pag-aaresto daw sa kanya or may nari, naman na-receive siyang report uh, at sinabi yan ni, uh, ni Attorney Harry Roque kaugnay daw doon sa nalalapit na pag-aaresto sa kanya, ay siguro sa ngayong panahon ay hindi pa totoo yan, ay hindi pa siguro totoo yan, baka guni-guni at paranoid lang si dating Presidente Duterte dahil ang alam natin ay nag-iimbestiga pa rin ang I C C at kumukuha pa rin ng mga testimonya na related dito sa uh, drug on war o dito sa crime against humanity, bunga ng uh, uh, war on drugs ni dating Presidente Duterte at ng kanyang administration on. Kaya wag siyang praning, no, at wag siyang paranoid dahil hindi pa yan. Ma uh, <laughs> darating din tayo diyan, uh, yung sinasabing uh, pag-aresto. At at tingin naman natin ay dapat siyang pumaloob sa ano, no, hustisya ang ipinaglalaban dito, accountability, hustisya ng mga nabiktima, no, ng uh, war on drugs, no, ng ng dating presidente at maraming namatay, no, kung pagbabatayan lang natin yung report ng P N P na six thousand and ay talagang ano yan, ano, talagang <laughs> unprecedented diyan uh, sa isang ano no, sa isang presidente na may ganyang mga pro, may ganyang programa. Kaya dapat niya itong harapin at huwag siyang magtago at uh, i-deviate yung mga issue tungkol sa paghiwalay sa Mindanao or or whatever na mga issue niya na pantakip doon sa tunay na nangyayari ngayon, uh, kaugnay doon sa paghingi ng accountability ng mga biktima doon sa kanyang ano no, uh, gera kontra, kontra droga.